So ngayong araw nga, busy-busy tayo sa ating gawain dito sa shop. Kasi nga naman yung ating mga pinatracking kahapon, kailangan natin ayusin at i-unbox. At kasi kailangan ng mai-display para maibenta natin. So ganun talaga pag ang negosyo ay buy and sell. Pag buy mo, kailangan mong i-sell para hindi ka malugi. At kasama ko dito yung aking tatay na talagang tumutulong sa akin. Siyempre, ganun talaga ang tatay concerned sa anak. <laughs> So ito yung nangyari kahapon after nga natin kunin yung mga pinatracking natin galing Maynila na ito pa yung na-delay ng 6 hours sa barko. So pinakarga na natin ito sa mga boy at nagrereklamo nga dahil mabigat at dali-dali na tayong umuwi para ma-display natin sa shop at maibenta natin. At makikita natin ang tatlong kulukoy inutusan ko para buhatin. At ang style pa nila naglulukuhan at ang pinakamaliit pa ang nagbuhat ng pinakamabigat. Ganyan ang asaran ng tatlong kulukoy dito sa shop. Kaya yun nga, pagkatapos nilang maidala sa loob at umpisa na natin itong i-unbox. At itong na nga ang nangyari sa pag-unbox natin. Kailangan natin pabilisin kasi nga kulang ang oras natin sa ngayon. So yun mga kalayas, so i-unbox na natin tong dineliver sa atin kahapon, yung kinuha nating mga motor parts and accessories dun sa supplier natin. So katulong ko nga dito yung aking tatay mag-unbox, maglagay ng price at mag-display. So medyo busy tayo ngayon kasi nga ako na yung cashier, ako na yung nagbebenta, ako pa yung magdi-display.
<laughs> No, no.
So drama no? So anong pa hinihintay? Simulan na natin to. Let's go!
So yun, after nga nating ma-unbox at tinignan natin yung mga prices. So ngayon maglalagay na tayo ng mga price doon sa mga per bottle para makita na natin kung magkano ang ating kikitain based sa ating mga ipapatong na prices. So available dito, madami mga brake pad, mga langis, engine sprocket, sprocket, spray pen, mga LED lights, etc. Mga tuti, mga gear oil, fork oil, mga sealant, batteries, at iba't ibang klase ng mga gear oil na available dito sa shop. Ganun din yung mga rayos, mga hand grip, kasi yan mga kailangan ng mga motorista sa ngayon, nagpopormahan, mga kadena, iba't ibang klaseng sizes, at mga side mirror, lahat-lahat, halos kompleto na tayo dito. So yun lang. Thank you sa panonood and para dun sa mga gustong magtanong or may comment, just send your comment and reaction to the comment section. Yun lang. Thank you. Bye-bye. Ingat tayong lahat.